Hi guys, good morning. Ayan, so ngayon ay nagbabalik muna ako kasi para mga 1 month na yata akong walang update sa YouTube. So ngayon ay update-update lang muna yung tindera nyo. So tulad ng dati, ganun pa rin, nandito pa rin ako sa tindahan. Nakapamili na ako guys nung nakaraang araw, hindi ko lang talaga binibidyo kasi ayan, so talagang tinamad na yung tindera nyo mag-update muna sa YouTube dahil eh ganun lang din naman <laughs> lagi. Yung mga gawain ng isang tindera, ganun lang din naman lagi, mamimili, magdi-display. So parang tinamad muna ako ng konti humarap sa camera. <laughs> So ngayon, wait lang, wait lang. Ayun nga, so sabi ko eh, magparamdam muna ako dito sa YT. Ayan. So parang mga 1 month na yata akong walang paramdam din dito sa YT kasi nga nagbisi-bisihan yung tindera nyo. <laughs> Tapos may mga problema din. Ayan, hindi naman talaga maiiwasan yung mga problema na yan. So mahirap lang kapag sinishare mo siya dito sa YouTube kasi ayaw kong mabahiran yung YouTube ko ng mga kalungkutan. Gusto ko ay happy lang. At saka ang ano ko dito sa YouTube ay tindahan, kaya focus lang ako dun sa tindahan. Ayaw ko siyang pasukan ng mga problema. <laughs> Akin na lang yun. Yun nga, sabi ko ay ipapakita ko muna yung aking pagmumukha sa YouTube kasi parang mga ano na yata ako, ganyan-ganyan, wala nang <laughs> paramdam. So parang magbabalik ulit ako sa YouTube. Ayan, so ang mahirap lang guys kapag yung isang tao talaga ay inaano ni Katamaran, sinasamahan kasi talagang ano, minsan si Katamaran hindi na umaalis. Ayan. Tamad lang naman akong mag-vlog pero sa mga gawain, sa mga tindahan, eh hindi naman. Nandun pa rin. Sa pagbablog lang talaga ako medyo <laughs> tinamad-tamad kasi sabi ko eh, sa isip ko, ganun din naman. Paulit-ulit lang din naman yung <laughs> ginagawa. Sabi ko, baka magsasawa yung mga viewers sa akin. Kaya sabi ko eh, medyo laylo muna ako. Eh, hindi pala kaya guys. Minsan talaga eh, kahit anong ayaw mo, hahanap-hanapin mo pa rin pala. Ayan, katulad ngayon, sabi ko, nakita ko yung aking YouTube. Nanonood kasi ako ng Raffy Tulfo. So parang binisita ko yung aking channel. Sabi ko, ay, tagal na pala ako walang vlog. <laughs> Sabi ko ganyan. May nakamiss ba kaya? Ayan, marami kaya magtatanong na bakit wala ka ng update, ano na nangyari, ganyan. So ngayon eh, parang hindi naman siguro araw-araw, si mag-update-update lang. Ayan, balik, ano lang, babalik-balik ako sa YouTube. Kasi medyo yung problema ko ay tapos na. Ayan, hindi ko na lang sasabihin kung ano yon. <laughs> Kasi mahirap na. Mahirap na mabahiran yung aking YouTube ng mga hindi ka nais-nais na mga kwento. Ang gusto ko lang dito ay happy. Ayan, so ayan, marami na akong nakikita na aking mga kapwa vlogger na talagang ano na, ibang level yung mga tindahan. Katulad ni Rose Jam 11, naka mini mart na. Mapapasana all ka na lang talaga.
Ayan. So, ako, ayan, dito pa rin. Tinda-tinda, ganyan. Yung aking mga kapatid naman sa YT, okay lang naman. Ayan. So, kahit ano na lang may kwento ngayon, guys. Para naman eh, meron akong mai-upload. Ayan. So, sa mga susunod na araw, mamimili ako. Kasi namimili naman ako nung hindi ako nagba-vlog. Ang kaso lang talaga, hindi ko na siya ina-upload. So, ngayon ay mag-ano ako sa tindahan. So, kaya puro na ako tindahan, di ba? <laughs> Wala na ako nasabi. Ayan. Ang hirap pala guys kapag nawala ka ng ilang araw or ilang linggo sa pag-YouTube. Parang babalik ka ulit sa una. Parang mahihiya ka ulit humarap sa camera, mahihiya ka ulit magsalita mag-isa. Parang nakakaalangan na ulit. Parang bumabalik sa dati. <laughs> Parang hindi ka nasanay. Kasi nung lagi pa ako nag-upload sa YouTube, ano, parang inaano ko lang, easy-easy lang, ganyan-ganyan. Sabi ko, yung pag-YouTube pala, eh, iba, lalagay mo lang yung camera. Pero pala pag bumalik ka, pag naano mo na siya ng ilang buwan, nahinto, pag babalik ka pala, babalik pala sa dati, parang mahihiya ka ulit na nagkukwento ka mag-isa sa harap ng camera. <laughs> Ayan. Kaya kung ano na lang yung maisip, yun na lang yung sasabihin ko. Kasi nga, para may mai-update lang. <laughs> Ayun, yung tindahan ko wala namang pagbabago, ganun pa rin. Pag may nauubos na item, bibili, ganun. Ganun lang guys. Minsan nga hindi ko na kayo nasasama sa pamimili kasi talagang madalian. Pagdating naman dito sa bahay, hindi ko naman siya pwedeng i-stock doon kasi nga daanan siya kasi maliit lang yung bahay namin. Tapos, wala pa kaming budget guys, pampalaki ng bahay namin. <laughs> Kaya tiis-tiis muna sa maliit. Darating din tayo dyan, sabi nga. Hindi naman habang panahon eh, maliit lang yung bahay mo, 'di ba? Pag magsipag lang eh, lalaki rin yan. Sabi ko nga. Huwag mo nang madaliin. Kasi baka sa kakamadali eh, maiba pa. So, ayun lang muna yung aking update ngayon. Yan, so magpapakita lang ako sa YouTube <laughs> muna. Ayan, kasi baka may naka-miss, ganyan. So kung wala naman eh, okay lang naman. Ayan. So ayun, hanggang dito na lang muna guys. Titingnan ko lang kung ano pang ma-upload kong mga vlog. Ayan. So ngayon ay update-update lang muna ako sa inyo. So bago ako mag-goodbye, ayan, so konting, ayan muna sa tindahan. Pakita lang. <laughs> Ayan. So ayun, ganun pa yung aking tindahan, ayan. So ayan, tapos yung aking tubigan, ayan. Ang oras ngayon ay, ano na kasi naputol yung aking video. So bali ngayon ay dugtong na lang to kasi nga kanina na-cut dahil may mga estudyanteng uminom ng tubig tapos hindi ko na naalala na naman mag-vlog. Ano ba naman yan? Ngayon ay 3 PM na, so maya-maya ay labasan na ulit ng mga estudyante. Ayan guys, hanggang dito na lang kasi nga nag ano na ulit dito ng pasukan dito sa amin. Nag-resume na agad. Ha? Nag-resume ba yun? Anong ba tawag dyan? <laughs> Basta yun. Simula kahapon, araw ng Martes, tapos ngayon Miyerkules. Yun. Bye-bye.